Hello guys, this is Pinoy Homestead. Ang ngayon, uh, nandito tayo sa may Mount Oro dito sa Montalban, Rizal. Yan guys, uh, dito sa may peak tayo ng Mount Oro. Yan, kung nakikita nyo, uh, overlooking, kita yung mga kabundukan ng Rizal. Ngayon guys, uh, meron tayong nakita ditong uh, matured na mother tree ng Malabulak. Uh, ito guys, uh, ito yon. Parang uh, wala siyang dahon ngayon kasi nag siguro nag uh, panahon ng taglagas niya. Yan. Pero meron siya ditong mga bulaklak. Yan, kung nakikita niyo sa taas, yan, may mga bulaklak siya. Tapos may, ewan ko kung bunga ba yan. Yan, ito yung ating first time na makita ng malapitan na mother tree ng Malabulak. Yan, ah, talagang ano na siya, ah, may edad na itong puno na ito. Yan, tingnan niyo yung pinakakatawan. Yan, ah, marami dito yan sa Montalban. As tingnan pa natin yung isa doon. Ayun, no? May isa pa doon na matured na mother tree na Malabulak. Yan, uh, tsaka pala, kaya nga pala tayo uh, nakapag libot-libot dito sa Montalban. Uh, nag-explore tayo ng mga daan dito sa bayan na to. Nandun yung ating farm. Halos tanaw dito yung area, yung area ko. Yan, halos tanaw na dito. Yan. Hanap tayo ng bulaklak ng Malabulak. Ano ito? Meron tayong nakita. Medyo bago-bago pa guys. Ang ganda, no?
Ayan mga homestead, uh, yun lang yung ating uh, na feature dito sa ating ano uh, paglilibot dito sa Montalban. Ayan mga homestead, uh, hanggang dito na lang. Uh, kita-kits sa next vlogs natin. Uh, don't forget like, share, and subscribe.